Nasa entrance pa nga lang ako ng palengke pero nadaanan ko na si ate, nagtitinda ng hipon, ang lalaki kasi. Nung tanungin ko nga ulit si ate kung magkano nga ulit ang kilo, napakamot na lang ako ng ulo at lalong sumakit yung sentido ko. Ay nako. Dali-dali na nga ako umuwi kasi ba naman baka wala nang matira sa bulsa ko. Hanggang sa nadaan nga ako dito sa aming munisipyo, ay nako. Talaga namang walang tao. Kasi nga naman Sabado. At ito nga ang patunay sa nakikita nyo. Halos lahat kami ng nagmumotor ay parang tatatlo. Pag uwi ko naman nga ng bahay ay agad na ako namitas ng kamyas. Huwag kayong mag-alala, hindi ako nandudugas. Naalala ko tuloy ng mga bata kami. Ito ang aming food trip pagdating ng hapon at galing kami ng eskwela. Magdadala lang kami ng asin at saka ng mangga. At pag nabitin nga sa mangga, ito nga ang tinitira. Pagkatapos ko nga mamitas ng kamyas ay lilinisin ko na ito mga hipon. Ay sa sobrang mahal nga naman kasi nito, nadamay pa pati ang aking ipon. Pero okay lang yon. Kasi naman ang motto ko, makapagluto lang ako ng masarap para sa aking pamilya. Okay na yun. Ang dami ko na nga sinabi, pagkatapos ko nga magupitan itong lahat ng hipon, ay tinanggalan ko na rin ito ng bituka kasi nga nandun yung dumi niya. Tapos nga ay maghihiwa na rin tayo ng dalawang kamatis na pula. Isusunod ko naman dito ay yung sibuyas na pula. At habang nanonood ka, baka makalimutan mo pa, pakipollow nga po yung ating Facebook page at pakilike na rin ang ating video. Huwag mo na rin kalimutan mag-comment. Ikaw na ang bahala. Hiniwa ko na nga rin ang maninipis yung binigay na labanos ng nanay ko. Hindi nga raw kompleto ang sinigang mo pagka walang labanos. Tapos nga itong mustasa. Sampung piso lang ito. At binuhusan ko na nga ng isang litrong tubig yung aking kawali. Uunahin natin yung tubig at isusunod naman natin yung kamatis. Tapos niyan ay sibuyas. At saka sisindihan na natin yung kalan. Tapos niyan ay hihintayin na natin kumulo ito. Pagka kumukulo na nga, ang susunod ko namang ilalagay dito ay yung mga labanos na hiniwa ko. Labanos nga ang inuna nating ibuhos kasi nga ito yung pinakamatigas. At kapag kumukulo na, sunod naman natin yung okra. Ilalagay na nga dito yung ating kamyas na pinitas kanina. Ayan nga at ginayat-gayat ko na. Susunod naman natin ilalagay ay yung siling haba. At nilagyan ko na nga rin ng isang pirasong Knorr Cube. At pag nahulaan nyo kung anong flavor ng Knorr Cube yon, ay ako'y matutuwa at baka magbigay pa ako ng gantimpala. Dahan-dahan ko nga lang itong inahalo at ititimpla ko naman yung ating pamintang durog at lalagyan ko na rin ng mga tatlong kutsarang patis. Nung nalagay ko na nga ang mga pampalasa, it's time para yung hipon na. At bago pa nga sila mamula, isusunod naman nating ilalagay ay yung mga mustasa. Alam ko nga rin hahanapin nyo yung talong at kangkong. Pasensya na kayo, yung damdamin ko kasi ito ang binubulong. Tayo nga ay magkatuwaan, daanin natin sa hulaan. Kung sino nga ang unang magko-comment ng eksaktong presyo, doon ko ibibigay ang singkwenta pesos na GCash na regalo ko. Hulaan nyo lang kung magkano yung mga hipon na to. Kung ayaw nyo naman ay walang pilitan, ito nga ay katuwaan lang. Lanta na nga yung mustasa, kaya nga nakalimutan ko na pati magic na pampalasa. At pagkatapos nga nito ay pakukuluin ko lang at titikman ko na rin gamit ang aking kutsara. Panalo na naman nga ang ating pananghalian. Kaya nga tara't ako'y inyong samahan. O paano pa mga kaibigan, hanggang sa huli ay walang iwanan. Tara na at magkainan.